Ang ika-37 kabanata ng El Filibusterismo, Ang Hiwaga. Sa kabila ng mga pag-iingat, lumabas din sa publiko ang mga bulong-bulungan tungkol sa isang insidente at naging paksa ng usapan ng isang gabing pagtitipon sa bahay ni Orenda, isang mayamang mag-aalahas. Hindi naglaro ng baraha o piano ang mga bisita. Sa halip, pinag-usapan nila ang nangyaring panloloob at mga sako ng pulbura na natagpuan sa ilalim ng sahig at mesa. Si Isagani, na naroroon, ay tahimik na nakikinig habang ang ibang mga bisita, kabilang na si Chichoy, ay nagsasalaysay ng mga detalye. Naisip ng lahat na maaaring may isang tao na naglagay ng mga pulbura upang magdulot ng kaguluhan. Si Simoun, isang mayamang mag-alahas at tagapayo ng Kapitan General, ay naging pangunahing suspect at ipinagpalagay ng mga tao na siya ang may kinalaman sa insidente. Habang tinatalakay nila ang mga pangyayari, natuklasan nila na si Simoun ay umalis bago nagsimula ang kainan at hindi na nag-iwan ng bakas. Ipinahayag ng mga tao ang kanilang mga saloobin, kabilang ang takot na nagdulot ng kaguluhan ang insidente. Sa huli, si Isagani, na malapit kay Simoun, ay nagdesisyon na magtago at lumikas upang makaiwas sa mga posibleng paratang. Ang mga panauhin ay nagpatuloy sa kanilang pagninilay at pagsusuri sa mga pangyayari. Ngunit si Isagani ay nagpaalam at nagtaan ng planong lisanin ang lugar upang magsimula ng bagong buhay. Ang mahalagang konsepto. Ang pangunahing paksa ng kwento ay ang panloloob at ang kasunod na kaguluhan na nagdulot ng mga haka-haka at suspensyon sa mga tao sa paligid. Tinutukoy nito ang misteryosong pangyayari na naglalaman ng mga sako ng pulbura na nakatago sa isang kainan at ang mga pagbibintang na ipinupukol sa iba't ibang tao, lalo na kay Simoun, isang mag-alahas na may kinalaman sa may makapangyarihang tao. Sa kabuuan, ang kwentong ito ay tumatalakay sa paghahanap ng katotohanan, pag-aalinlangan at ang kahinaan ng mga tauhan sa harap ng matinding sitwasyon. Kabilang sa mga temang itinatampok ay ang politikal na intriga, pagkawala ng tiwala sa isa't isa, at ang mga lihim na tinatago ng mga tao. Gayun din, ipinapakita ang paghihirap ng mga karakter na nahaharap sa mga hindi tiyak na pangyayari at ang mga kanilang reaksyon sa mga balitang naglalaman ng mga banta sa kanilang buhay at kaligtasan.